Ano? Magkain tayo dito?
Oh, magkain tayo ng maraming cake.
Ano pa?
<laughs> At saka may ano ba? May kunting panghumba-humba.
<laughs> Kain na talaga yung Askato Gang.
Askato gang!
Attack na naman yung Askato Gang, guys.
Atak na naman. <laughs> Yung cake mo, masarap-sarap man yun, matamis-tamis, tapos may humba pa. Ah, yun na.
Pagsalitain natin yung anto natin, founder natin ba?
<laughs>
Hello guys. So nandito tayo sa Purple Yam. Inimbitahan tayo dito sa Argao, no? Ayan, Kaburluloy itong video. Ayan, ipasa Kaburluloy. <laughs>
Yan. Yun, no?
Dito tayo sa Algaw.
Taro.
<laughs> Dito tayo sa Argao guys, Algaw. Algaw.
Taro nga, oy. Argao.
Sa Argao guys, Argao. Inimbitahan tayo ng Purple Yam kasi may ano may maraming cake ba.
Oh, sige.
Kain-kain tayo.
Yo, tingnan nyo guys. Guys, no? Kain na naman si Idol ba na.
Dito na mga askato guys. <laughs>
Ayan. So may kasama kaming artista guys ba na?
Iya man ang artista man.
Oh, may smile GP, oh. Suwila ko, oh. Huh? Uy. Uy. <laughs>
Basta askato na. Tindot gina siya.
Abte kayo ba sa tingkao ng buhay, no?
Sa tayo meaning askato, bro?
Asang kaon ko ah.
<laughs>
Ganon yun eh.
Yan yung meaning guys. Askato. Yeah, founder na mo guys ay na. Oh, concept ng founder.
Yung hinintay namin bro.
Ang yung isa malaking kumain yan.
Malamig na ano.
Yung dalawa, pangalawa, mas malaking kumain.
Ako?
Oh, kamu kayong dalawa. Kami mga kunti-kunti mo naman kain namin ba?
Kunti lang guys, makaubos mag isang
Konti, konti lang guys, isang truck. <laughs>
balde yan guys dito.
Isang planggana ba? <laughs>